Mga kabikir, isishare ko sa inyo, Spanish bread na naman ang lutuin natin sa kawali. Kahit walang oven, pwede tayong magluto ng Spanish bread mga kabikir. Panoorin ng video. Palaman muna, one fourth cup sugar, one eighth cup uh, pineapple, one eighth cup uh, margarine. Haluin lang mga kabikir, tapos uh, one fourth cup third class flour. Ihalo lang natin hanggang sa mabuo. Kapag ganito na mga kabikir, okay na. Dough tayo, one and three fourth cup uh, bread flour, one teaspoon na yeast, uh, one fourth teaspoon salt, one eighth cup sugar, yellow food coloring mga kabikir, one half cup plus one eighth cup water, ila one eighth teaspoon, one tablespoon oil. So haluin lang natin mga kabikir. Uh, magdagdag tayo ng tubig mga kabikir, one tablespoon. Need ko to mga kabikir, four minutes. Pagkatapos pinapaalsa ko ng uh, isang oras. Uh, mga kabikir, cut lang natin ito, uh, isang oras na. Uh, palabasin lang natin ang hangin pagkatapos putulin. Uh, maliit lang ang putol ko, fifteen grams, para madaling maluto mga kabikir sa kawali. Pagkatapos putol, palamanan. Ganito lang magpalaman, napakadali ang mga kabikir. Oh. Pagkatapos palaman, igulong natin sa breadcrumbs. Pagkatapos lagay natin sa plansa. Palsahin ng thirty minutes bago natin lutuin sa kawali. Ito mga kabikir, cut lang natin. Mahinang apoy lang. Mula paglagay, biniliktad ko three minutes mga kabikir. Pati sa gilid mga kabikir, salin natin sa pagluto para maluto ang palaman sa loob. Ganyan mga kabikir. So ito mga kabikir, cut lang natin. Luto na ang ating Spanish bread mga kabikir sa kawali. Uh, mga kabikir, simpleng recipe lang ang uh, Spanish bread na ito, pero masarap to mga kabikir. Kahit walang oven, pwede tayo magluto ng tinapay mga kabikir. Sa kawali lang natin lutuon. Uh, may naluto na tayo na pandikoko sa kawali. Uh, may naluto na din tayo na pandesal sa kawali. May graciosa bread sa kawali. Uh, marami na tayong uh, mga tinapay mga kabikir na niluto natin sa kawali. At marami pa po ako mga tinapay mga kabikir na lutuin natin sa kawali. Para pagka kahit wala kayong oven mga kabikir, uh, pwede kayo makagawa ng tinapay. Uh, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Ito nga simpleng uh, Spanish bread sa kawali. Uh, mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe na ishare ko sa inyo. Uh, mga simpleng recipe lang uh, na pwede nating uh, magamit sa pangnegosyo. Uh, pwede rin natin magamit sa pangmerinda mga kabikir. At ang uh, mga recipe ko ay ang mga ingredients, um, madali lang makita, uh, halos nasa palengke lang lahat mga kabikir ang mga ingredients. Uh, gagawa ako ng mga tinapay na madaling gawin para hindi mahirapan, uh, lalo na ang mga baguhan pa lang mga kabikir sa paggawa ng tinapay. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, uh, sa pag-share sa aking mga video, uh, like and comment, ang uh, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir. At hanggang sa sunod na video, God bless sa ating lahat mga kabikir.